ba ang basihan patungkol sa interest o patubo ng mga pautang? Alam mo kaibigan, madali lang mga utang ngayon. Kung minsan nga, namimilit pa nga sila. Sayang daw. Pero pag nangutang ka naman, ayun, ang laki ng patubo nila. Online nga, ganun din. Kunting info lang ang kukunin sa'yo, approve agad. For example, uutang ka ng 1,000, ang matanggap mo lang doon ay 600 pesos. Dahil kakaldasin ka nila, ang registration pay na 400. At pagdating ng isang buwan, babalik ang kanila at sisingilin kanila ng 1,500 pesos. At kung hindi ka makabayad, ayon ipaliligal ka daw nila. At sabi mo, baon ka sa utang? Relax ka lang kung baon ka sa utang. Huwag mo lang silang tatakbuhan kasi kapag tinakbuhan mo sila, malamang na magka problema ka ng istapa. At ang istapa, ay criminal case yun at yan ay bawal at pwede kang makulong dyan dahil habulin ka ng mga complainant mo. Ayan. At kadalasan, lalo na ngayon sa panahon ng krisis, lumalapit talaga sa 5-6 ang iba nating mga kababayan. Ibig sabihin, automatic na na may dagdag o may tubo na 20% mula sa hiniramong pera. At kung nahiramong pera ay 500, automatic na na 600 ang ibabalik mo sa pagdating ng singilan. Kaya nga 5-6 at kung minsan hindi na buwanan at ang nasusunod ay weekly na ang singilan dipindi sa usapan. Pero kung doon tayo pupunta sa mga microfinancing or cooperative, madalas na 1.20% per month or 15% per annum or 2% per month or 24% per annum. Ayan. Pero ano nga bang basihan patungkol sa interest o patubo ng mga pautang? Dito, Malinaw ang sinasabi ng Civil Code of the Philippines na no be video unless it has been stipulated in writing. Meaning, ang usapan dapat nakasulat at napagkasundoan at pinirmahan ng both parties. Eh sir, paano naman kung hindi nakasulat? Ibig po ba sabihin wala ng interes na babayaran? Mayroon pa rin. Kaya lang, tangi ang hukuman lamang ang may karapatan na magdetermine kung magkano ang interes na ipapatong doon sa pera na hinira mo. Balikan natin. Bago ang January 1, 1983, may batas po tayo na usury Law. At mula January 1, 1983 hanggang sa kasalukuyan, ipinatitigil na ito ng Central Bank. Ibig sabihin, bahala na ang nagpapautang at saka nangungutang kung magkano ang kanilang na na interest. Pero wag naman yung hindi makatao o hindi makatarawang ang interest dahil hindi papayagan ng korte ang sobra-sobra o labis-labis na interest sa pagpapautang. At kung mangyari yon, maaaring ibabasura ng korte at ang matira na lama ay ang principal na loan. Okay? Marami salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo guys at pakilike and share at subscribe na rin sa aking YouTube channel para ma-notify ko kayo sa susunod na mag-upload ako ng mga video na mapapulutan po natin ng aral.